Parang ang tigas nga nung ingrown doon.
Meron nga po matigas dyan. Gusto gusto ko mawala yan, te.
<laughs> Sige, sabihin niyo po pag masakit ha.
Ay, may, may ilang taon na talaga po yan. Buti po dito, umuulan kahit papaano, no?
Mga dalawang taon na yata yan.
Sa amin talaga.
Na, ngayon lang po talaga madam. Tapos yan, saglitan lang.
Sa amin talaga sobrang init.
Sakit sir.
Hindi po. Ganyan ang kamay niyo.
Sanay po yan. Sanay po yan masaktan.
Then,
Yan, basag.
Say.
Naiwan sa bahay.
Ano pala kasi nito?
ambon-ambon pa rin ma'am.
Ambon pa. Ay, buti naman. Iniwan ko muna sir ha. Palalambutin ko muna ha.
Ano ba?
Saan yung pasporo natin, Darren?
Sorry.
Kunin mo. Kunin mo yung pasporo doon, may pasporo doon.
Parang amoy ka na.
Hmm. Malakas talaga.
Ramdam mo?
Oo.
May konting sakit-sakit yan. Kasi madikit na yun sa dulo.
Sa akin po, walang problema dumugo. Huwag lang umano.
Yung mamamaga.
Pag dito, wag lang, hindi, wag lang makuha. Ay, hindi makuha.
Tama. Totoo naman yung sinasabi mo.
Sobrang sakit pagka ganun. Ang kate.
Naiiwanan.
Ang kate.
Ang kating masakit. Parang di ka rin makapag-concentrate.
Hmm. Kate lang.
Baby! Sara mo po yung pinto. Nangangamoy po yung pupo ng pusa. Pasara po ng pinto. Salamat po.
Ay,
Sakit.
Hindi po. Okay lang yun.
pag nalinis ka na, no? Mumotor ka nga lang lagi dito.
Ito siya naglilinis.
Pero malapit lang, no? Ilang minutes lang naman.
Tigas.
Natagalan lang talaga kayo.
Sa paikot-ikot.
Mm.
<laughs> Pero pag alam na, pag alam na siguro baka hindi na malilito.
Naliyo na kami.
Ayan, ano, ang laki.
Naliyo. Ang laki no? Ganun.
<laughs>
Nakuha nga.
Mapapansin mo naman yan mamaya, sir eh. Pag pinisil mo dito, eto meron pa konti. Tapos dito, konti na lang.
Meron pa konti.
Konti na lang. Kasi aano ko pa yun, sisimutin ko pa eh. Hindi pa naman talaga siya totally tapos.
Lagyan mo, remember, ibalik mo sa ano.
Hindi ko pa natatanggal yan. Tagal ng panahon na.
Tagal na po, ilang taon na talaga yan eh.
Ako lang talaga nag-ano yan.
Hmm.
Iyan, iyan, malaki din yan.
Madikit to, ma'am.
Oh, ayan.
Sakit, sir.
Hindi.
Ang gaan nga po ng kamay niya eh. Anong ano talaga.
Yung iba kasi pag naglilinis, ang kulit eh. Sa ano lang.
Hindi, tsaka hindi nila binababad.
Hindi, hindi, hindi sa hindi binababad.
Ah,
Di, lilinisin mo, di ba?
grabe yung kalyo mo, wala damay.
Nililinis. Hindi. Yan yung sugat lang, sugat ng sugat sa ibabaw. Kasi ano, kinukulkul yung ilalim. Ganun yun eh.
Ah, ganun ba yun?
Meron pa yan sa dulo ha.
Ah, uh, pakiramdam mo ah.
Yung kabila naman, pinakamakati. Medyo makati.
<laughs>
Kasi parang kuko tinatanggal ko.
Marami po, marami po kayong mga bumabalik na customer.
Ang luwag mo, sir. Opo, madam. Pero gusto ko bumalik mga dalawang buwan.
Kahit po talaga, dalawang buwan ka daw.
Para may bawi, ano.
Mm, hindi ma'am, at saka sulit po yung punta nyo.
Para,
Meron din gusto talaga ng isang tig isang buwan. Kaya lang konti na lang kasing nakukuha ko. Eh, ang gusto ko pag naglilinis ako, madami.
oo nga, madaming makukuha.
Para satisfy pa rin ako. Yan ah, masakit yan, sir.
Ano po? Hindi masakit. Pero ano, okay lang.
Makate.
Hindi makati-kati. Dry skin yun eh. Dry skin. Pero, ano,
Sorry po. Sakit?
hindi.
Ang daming nakasiksik na, sir ah. Pin pinondo mo na.
Ang dami nga. Inano ko yung kinukulkul ko kasi yun eh. Lalo pag iba, iba, iba palinis ako.
Hmm.
Pag nagkatapos ko magpalinis, hindi kasi ako na ano, may, may nararamdaman ako sa loob na masakit-sakit na hindi ko maintindihan.
Di satisfy.
Tinatanggal ko talaga.
Balikan ko na lang, matigas pa eh. Ay, hindi. Sakit po.
Okay.
Tandaan mo yung ano, yung daan ng bahay nila.
Ay, ang sarap ng hugot.
Sarap.
<laughs>
Nararamdaman ko yun, no?
Andun yung sakit at kati na, sir.
Ah.
Ang galing mo.
Sa paglinis kasi ma'am, hindi mo kailangan, yun nga yung sinasabi ko sa'yo, kailangan.
Mat kahit matagal, basta satisfy mo.
Mm.
Sarap tumingin.
Mahirap po maglinis ng mag nagmamadali.
Oh, ano?
Tsaka nagdudukot lahat eh.
Hmm. Ayan. Konti na lang.
Maliliit na lang yung dry skin, dry skin, ano.
Mm, simot-simot na lang to.
Samantala ako, wasak-wasak sa akin yan bago ko matanggal yan.
Gaanan mo lang yung kamay mo, sir. Tapos pag naghila-hila ka, dahan-dahanin mo lang, huwag mong bibiglain. Pag ayaw yung makuha, babaran mo, balikan mo. Ganun lang po yun. Hindi talaga yung makukuha ng mabilisan. Dahan-dahan lang. Mapdi, sir?
Hindi naman.
Pati yung anak naming bunso, ang hilig manood po sa inyo.
Ano yan?
Ay.
<laughs> Ay, grabe, dami diet dry skin.
Sino na?
Sabi niya.
Sabi.
<laughs> Kasi pagpatulog ko nga po yung vlogs niya, pag sa gabi talaga nanonood ako ng mga video niya. Siya rin nanonood din siya. Nakakatulog na rin siya pag nanonood kami.
Hmm.
Si Korkor.
Pag nakahiga na yan, kuko, kuko.
Kuko.
<laughs> Ang pakiramdam pagka ganun, tas ganun kadami, tas nakuha.
Masarap.
Eh?
Nawawala yung kati-kati.
Talagang mawawa, maparamdam na walang kate.
Hmm.
Mawawala talaga. Meron pa, sir, sa dulo, ha?
Konti na lang.
Konti na lang. Mga simot-simot na lang.
Yan, nandyan lang sa dulo.
Wala na dito, ito na lang.
Lalo na pag natanggal mo yan tayo. Ang sarap sa pakiramdam. Yan.
Wala, meron pa nga bumaluktot, sir. Nakuko mo.
Meron nga sa loob. Ang sarap niyan.
Grabe naman yan.
Hmm.
Pag natanggal niyo po yan, napakasarap sa
Ang lalim niya na, oh.
Ay, hindi.
pakiramdam.
Hindi na, sir, yun. Hindi. Natanggal ko na. Konti lang yun, sir. Pag tinus-, ayan o.
Maliit lang po.
Pag tinusok ko yun, dugo na yun. Sugat na yun.
Mm.
Hindi na po yun, ha? Dito na lang po. Yan, yung tat-, oo, ha?
Sa ibabaw. Mm. Yan.
Si, si sir, mamamasakir to din ng kukuha eh.
Opo, mahilig talaga. Basta nararamdaman niyang meron pa. Talagang tutok dudukdukin niya.
Teka lang, sir. Ay. Yan, sir, masakit.
Okay.
Yun. Yan sir, nakuha ko na.
Hmm. Ayan na.
Sa akin wala pa natatanggal eh, kaya hindi lang katanggal. Ayaw ni madam nang naglilinis ng kamay kasi matatanggal.
Hmm.
Ipapalinis ko lang kasi nung nakaraan.
Hmm.
Ano?
Ay, maliit. Ibig sabihin yung mga nakakapapula ko minsan, ganyan lang pala kaliit.
Oo. Pag sa dulon kasi parang bukol
Tapos sobrang kate.
Ah, talaga?
na bukol na bukol, kala mo.
Hindi, nakuha niya na yung malaki kanina eh.
Hindi, yung dati sa akin.
Ah, akala mo malaki, pero maliit lang pala.
Mm, pero maliit lang.
Maliliit na lang yun. Kala mo lang yun. Pag pinipisil.
Pag dinudukdok ako dito, ang laki pa. Kaya gigil na gigil ako.
Wag. Yun ang iwasan pag naglilinis ka. Dahan-dahanin mo lang. Yung panggigilan. Hindi bis na makuha mo eh. Hindi mo makukuha yun.
Dapat ka ako alas siyete eh, dun isang pirasong daliri lang eh.
Hmm.
<laughs> Simula kami ba eh, kinulkul ni ate. Sabi, linis-linis daw, linis-linis.
Ay, oo, yung,
Buha ka ng inang yan. Kinalabasan, duguan.
oh, yung ate niya kasi naglilinis-linis din.
Hmm.
Oh, liliit na, no?
Hmm.
Dito na tayo sa kabila. Ayan o. Oh.
Hanggang saan?
Pag may naramdaman kang medyo makati-kating makirot, sa pagtanggal ko lang yun ha.
Bumaba na. Ah,
Dito pa sa kabila.
ano lang. Unlimited.
Ito ata, malaki din.
Wala na ito ma'am. Simot-simot na lang dun.
Ah, oo.
Parang nangangati na yung kabila ko eh.
Laki.
Hindi, tsaka numipis oh, di ba?
Naka-ready na.
Tingnan mo to, ang kapal ng <laughs> dry skin.
Darren?
Hmm.
Numipis yung, <laughs> nakita mo, namuti-muti yung paa mo.
Saan na yung mga ganito? Hanapin mo nga.
Look the different.
Dapat pinicturean mo yan dati, tapos sabay, di ba? Before and after. Sa talan pala doon ka nagpapalinis, wala nagbago sa yung lalaki mo, no?
Ganito.
Tingnan mo yung gilid dito, may poste.
Sabi mo yung isa lang.
Yun yun, nadala yung pinakamaliliit na dry skin.
Ang tagal na na ng ate naglilinis eh.
Hanggang pati na kasi niya.
Kita mo naman kahit nga sa video eh. Diba isang beses ko nga lang pinanood yan kay mama. Sabi ko, matin nyo, ang galing maglinis. Ah, grabe, ang ganda ng kamay niya. Dayuhin natin yan. <laughs> Sabi ko, pupuntahan nga namin yan eh. Motor lang kami. Si Ate Bebe, ang sarap siguro linisan ng paa niya. Kita mo yung paa ni Ate Bebe, no?
Lalim niya.
Sarap siguro. Ah, ang sarap naman yun.
Ano siya? Ano yun?
Sige na, sir.
Hindi, okay lang.
Tumutulo laway mo. <laughs> Nakamay pa. <laughs> Pero sarap talaga sa yung akin kasi wala naman ganun makukuha eh. Manipis lang kasi ang aking ano eh.
Di mo sure.
Kaya ganun ba? <laughs> Sabi din niya yan, hindi daw sure.
Kala mo lang yun. Sa ako na lang sasabihin yun pag ako mismo naka, nakahawak.
Hindi ka na manood kasi ganyan mo yung kuko mo.
Hindi naman yun.
Humapdi na.
Okay lang siya.
Di ba alam ko nang humapdi? Kasi manipis na.
Kanina para
Hindi, hindi umabot.
Di ba humapdi?
Hindi. Hindi ko naramdam yun dyan.
Yan o.
Mas malala yung nangyayari dyan sa paa ko na yun.
Mas malala yung ginagawa mo. <laughs>
Tingnan mo. Meron. Ay, sarap.
Ulo.
Meron pa rin talaga.
Tama na, pula na. Pasugat na yon. Hindi ko na yung kukunin. Wala na akong kukunin doon.